I F M News.
Sa iba pang balita, sisimulan na ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng well-milled na bigas sa murang halaga kasunod ng pagdeklara ng food security emergency para sa bigas. Ayon din sa kagawaran, ang mga biniling stock ng bigas ay galing National Food Authority kung saan ay ibenta ito sa halagang thirty-three pesos kada kilo. Sa press briefing na isinagawa, ipinahayag ni N F A Acting Department Manager Roy Untiveros ang naturang halaga ay para lamang sa mga local government units, government-owned and controlled corporations at iba pang ahensya ng gobyerno, habang ang magiging presyo naman ng naturang bigas sa publiko ay thirty-five pesos kada kilo. Ayon pa kay Untiveros, kinakailangang makapaglabas ng one hundred fifty thousand metric tons o one hundred fifty million kilos ng well-made rice stocks ang N F A sa susunod na anim na buwan. Samantala, patuloy naman ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga lokal na pamahalaan para sa pagsisimula ng rice allocation.
I F M News.